Hi guys, nandito po kami sa Robinson, hehe, kasi walang kuryente. Outfit check muna tayo guys. Yan po yung kasama kong dalawa, hehe. Kaso naabutan kami ng walang kuryente dito sa Robinson. Nandito na pala ako sa simbahan yan. Opo, nandyan po ako. Saint Raphael the Archangel Parish, hehe. Time lapse po muna tayo guys, hehe. Oh. Yung naka-blue po dyan na malaki, yan po yung coordinator namin. Opo, yan po. Hehe. Hindi pa pala ako kasali dyan kasi tapos na kami kanina nag-practice. Hindi ako nakapag-video kasi bawal daw mag-phone. Opo, hehe. Yan po yung naglilinis, sakristan din po yan. Opo. Hehe. Paulit-ulit po sila ng practice kasi hindi makasunod yung mga maliliit na bata. Opo. Eh, kasi hindi naman tayo mga perpektong tao, di ba? Nagkakamali rin naman tayo, hehe. Thank you for watching guys. Hehe, love ya. Please follow and like and share my posts.